Magandang gabi mga kabayan at mga ka-xpander. So ito po ang aking gamit na car holder. So ito naman yung dashcam ko, pero papalitan ko yan, pangit eh. So ayan, ito yung ginagamit kong car holder. Meron din dito isa, ayan. Dalawa ang aking ginagamit. Ito kapag gin-, nagbibideo ako, yan ang aking gamit. Maganda yan. So ito naman, kapag meron akong kausap or kapag tumitingin sa mapa, G P S, dito ko nilalagay ang aking cellphone. Yan. So ito, pinalitan ko to. Pinalitan ko siya ng kan holder. Ito yung dati, tinanggal ko. Medyo mahirap. Eh, kaya ito, nilagay ko to. Mas madali. Gaganituin mo lang yan. Oh. Madali lang siya. So, yun lang po. Maraming salamat sa inyong panonood. At paki-subscribe naman po. At like. Thank you.